May parating na mga riders. Tingnan natin kung ano itong mga riders na. Mga riders oh. Shout out sa mga riders. Ride safe. Good. Pansin tayo mga idol. Alright, nandito na naman tayo mga idol. Papunta tayo ngayon sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Dahil hindi nga tayo natuloy dun sa Daang Kalikasan, subukan naman natin ang Daang Katutubo. <laughs> Ang Daang Katutubo ay kalsada mula sa Aguilar, Pangasinan papuntang Daang Kalikasan. So may junction sa gitna ng Daang Kalikasan. So magmi-meet sila doon. At ang purpose din ay para magkaroon ng shortcut ang Aguilar papuntang Zambales via Daang Kalikasan. So subukan natin kung makapasok naman tayo doon. <laughs> Dahil last time ay hindi tayo nakapasok sa Daang Kalikasan. Sayang. So approaching tayo sa bayan ng Aguilar. Pero alam ko bayan ng Aguilar na ito. So ang pasukan papuntang Daang Katutubo ay doon sa Barangay Laoag, Aguilar. So malayo-layo pa ng konti. Update ko kayo mamaya mga idol pag nandun na tayo sa junction. So ayan mga idol, nandito na tayo sa Barangay Laoag, Aguilar. Sa bandang kaliwa tayo mga idol. Maliit lang na kalsada yun eh. Eto na. Saan ka na ba? Eto, maliit na iskinita na to. Alright. So, ito daw yung papuntang Daang Katutubo. Subukan natin. Nantok pa si ate oh. Wow, nature. Green na green ang paligid. Green na green mga idol. Ganda. Ang liit lang ng kalsada. <laughs> Unahan na natin si kuya. Grabe masukal tong lugar na to ah.
Ayos nito, nagtitinda. Merong sikat na view deck dito, yung Mapita View Deck. Pero hindi ako sure kung pupuntahan ko mga idol. Ang goal ko lang dito ay mapuntahan ng Daang Katutubo. Ayan, this way to Daang Katutubo Coffee Shop. Ito. May nagra-ride oh. Papunta siguro sila sa Daang Katutubo Coffee Shop. So, yung sa atin mga idol ay chill ride lang naman to. So, enjoy lang natin ang biyahe. Enjoy natin ang mga paligid. So, pamparelax lang ito mga idol. After na day off at ng holiday, ay bugbugan na naman sa trabaho. Okay. So, ito na yung umpisa ng Daang Katutubo mga idol. Ito na yung malaking sementadong kalsada. Alright. The start of Daang Katutubo. So, silipin na natin kung ano makikita natin dito mga idol. Chill ride lang. Sharp curve oh. Sayang yung front cam ko dito mga idol oh. Nabali kasi kanina on the way papunta ako dun sa Daang Kalikasan. Wala. Bumigay na yung bracket niya. Wow, pumulusok. Grabe. Di ko expect magpababa pala ito. Gulat ako dun ah. Pababa. Naramdaman ko na yung ambience mga idol. Kakaiba. <laughs> Sharp curve. Tama pala yung napanood ko. Mag-iingat daw dito, maraming sharp curves. Buhangin. Yan pa, mag-iingat sa buhangin. Baka mamaya sa mga kurbada, mapatapat ka sa mga buhangin. Sigurado mag-i-slide mga idol. Kaya alerto lang, lalo na pag first time mo pang dumaan sa kalsada na yun. Grabe, sa tagal ko nang pinaplanong puntahan ito ang Daang Katutubo. Ngayon ko pa lang talaga natupad. <laughs> Woohoo! Ang lamig pala dito. Ang ganda kasi kagubatan eh. Oh, puro puno. Sarap tumira dito oh. Ayan oh, buhangin oh. Daang Katutubo Coffee Shop, 500 meters away. Ganda siguro ng coffee shop na yan. Rough yung semento. Malapit na masira. Ang tagal kasing natapos itong project na to eh. Ang alam ko, nag-umpisa ito sa termino ni former President Rodrigo Duterte sa project na Build, Build, Build. So napakaganda sana ng project. Sana ituloy ito kasi malaking tulong eh. Problema, naluluma na lang yung semento. Ilang years na hindi pa rin natapos ah. Bah, sira yung semento. Tingnan mo.
Oh no!
Hindi pwedeng mabilis dito mga idol. Mabubulaga ka lang. Ingat lang talaga. Dito na yata yung coffee shop. Ayan oh. Welcome to Daang Katutubo Coffee Shop. Yun, sarap magtambay pala dyan oh. Next time mga idol. Ngayon ay mag road trip muna ako. So, parang ganda tumigil dito. Dito muna. Video muna tayo saglit. Ganda ng nature.
Shout out sa mga riders. Ride safe, ride safe. Solo ride lang ako. Sila, grupo sila. Kakape sila mga idol. Ganda ng bayan dito.
Yan yung Daang Katutubo Coffee Shop ah. Ang ganda ng coffee shop na yan. Malapitan natin para makita niyo mga idol. Hindi muna ako dadaan dyan. Pero papakita ko lang kung <clears throat> anong itsura ng area na to. May mga tambayan kasi sa loob eh. Daming dumadaan na ano dito. Mga riders, mga travelers. Ganda ng kalsada. Ayan oh. May mga tambayan sa taas. Ang ganda. Daang Katutubo Coffee Shop. So pagpapasok tayo dyan, may mga ano dyan, magandang tambayan.
Pero hindi ito yung destination ko ngayon mga idol eh. So gusto ko lang baybayin ito ang Daang Katutubo. Hanggang sa saan pwede. Grabe mga bundok ko. Ay, tara. Tuloy natin. Mabato yung kalsada. Ingat-ingat lang tayo. So may mga riders tayong nakasalubong at nagpunta sila ngayon sa Daang Katutubo Coffee Shop. Tambay-tambay sila doon. So grupo sila eh. Sira talaga yung mga kalsada pala dito. Sana ituloy na nila itong project na to. Sayang kasi. Malaking tulong kasi talaga to. Wow, paakyat na naman. Ahon na naman mga idol. This is a public forest, not for sale. Siguro ano to, parang national park. Sarap magbiyahe. Grabe. Ahonan pala to. Sabagay, bundok na yung nakita natin eh. Alam naman hindi ahon. Ahon talaga yan, bundok eh. <laughs> Woo! Daang Katutubo. First time ni DENZABZMOTO. Ang ganda ng panahon kasi walang araw. Makulimlim lang, hindi naman umulan. The best. The best mag-rides. Ang gusto ko pa ngayon mga idol, dahil tag-ulan na, ang mga bundok dito ay kulay green. Napakagandang tingnan. Crack ng kalsada oh. Shout out sa mga riders na may content ng Daang Katutubo. <laughs> Woo! Pasupport na lang din sa channel ko mga idol. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe at napadaan kayo ngayon ay pakipindot na lang ang subscribe button at ang notification bell. Kasi marami pa akong pupuntahan mga idol. Isipin nyo, nag-umpisa pa lang ako. <laughs> Woo! Saya pa lang mag-vlog.
Ride safe! Mga idol, big bike sila. Hindi na tayo pinapansin. <laughs> Pero wala na kayong ligtas sa akin, kasama na kayo sa content ko eh. <laughs> Woo! Shout out kung sino man yung mga nakasalubong ko na yun. Sensya na kayo mga idol, solo ride lang sa aso, wala niya. <laughs> Nakakatakot yung aso na yun, ang laki pa naman, baka habulin ako. Woo! Parang yung nasa Resident Evil eh. Patay tayo dyan. Nakakatakot na yung lugar na to. DENZABZMOTO, saan ka na naman nagpupunta? Grabing ahon, no? Ahon. Pero hindi tayo binibigo ng MIUI natin mga idol. Ang tibay nito. Kakailang akyat na ito sa Baguio eh. 3 beses. Hindi tayo binigyan ng problema nito. Nasa tuktok na yata tayo ng kabundukan. May mga pine trees dito. Parang nasa Baguio lang tayo mga idol. Nako, parang umaambon. Wala pa naman masilungan dito. Butas pa naman yung kapote ko. Ay, nako. Oh, mga rider, shout out. Picture picture muna kayo dyan ha. Diretso lang ako. <laughs> Wow, lah. Ano kaya yun? Lah, solar power, solar farm? Riders, dami mga riders ngayon ah. Grabe, ang luwang pala ng solar farm dyan. Oh! Nasa gilid ng mga bundok. Mamaya, picturean natin pagpabalik. Diretso muna natin mga idol. Nako, pabulusok na naman. Nakakatuwa lang kasi marami mga riders pala dito. So kahit nag solo ride tayo ay, uy, aroy. Solo ride lang, putas yun ah. Okay lang kahit solo ride kasi marami tayong nakakasalubong ng mga riders. Lah, ano mga tanim to?
Dami akong mga kakaiba nakikita dito mga idol. Grabe yung mga pine tree, yung mga halaman nasa gitna na ng kalsada. Grabe, ahon baba, ahon baba. Hindi na ako nagmonitor ng oras mga idol, pero focus na kasi ako sa view dito eh. Yung experience, first time to kasi. Ni-enjoy ko lang talaga yung paligid. May kalsada dun. Dadaanan ba natin yan? Sana madaanan natin yan. Ang ganda ng kalsada dun. Dadaan sa gitna ng solar farm. Kulay pula yung lupa dito. Meron kasing sikat na pinupuntahan, yung Mapita View Deck. Ayan, may mga riders na naman tayo nakakasalubong. Observe speed limit 20 to 50 kph. Bagay ako mga idol. Nasa ano lang to? 30. <laughs> Bagal lang ako magpatakbo. Lalo na pag ganitong mga terrain. Siyempre, ingat-ingat. Kabundukan. Ang luwang ng solar farm, buong kabukiran ng ano? Mamaya picture natin yan. Palain mo may solar farm dyan. Uy, may truck. Ay, nako. Ayaw ko talagang may binubuntutan na truck or may nakabuntot na truck. Lalo na pag-ahon. Ay, nako. Gusto ko mag-overtake kaso baka may kasalubong tayo mga idol. Nakakatakot. Grabe. Nasa tuktok na tayo ng bundok.
Eto na. Ang ganda pala dito. Sarap yata magpicture dito. Dito yata ako magpa-picture mamaya. Eto. Pwede dito mga idol. Hinto muna tayo kasi ang gandang i-video yung mga solar powered, ay solar ano dyan, farm.
So tumigil ako dito sa gitna ng Daang Katutubo mga idol kasi meron kasi ako nakita dito eh. Solar farm nasa tuktok ng mga bundok, sobrang luwang. Hindi ko alam kung matatanaw nyo dyan eh. Pakita ko ah. Ayan oh. Kung iwan ko lang kung makita nyo sa camera yan. Pero puro solar farm nasa tuktok ng mga bundok. Grabe. Meron palang power plant dyan oh. Nasa Aguilar ito mga idol. So ito yung Daang Katutubo. Ayan. Dito pa lang tayo sa kalagitnaan. Woo! Grabe. May parating na mga riders. Tingnan natin kung ano itong mga riders na. Mga riders oh. Shout out sa mga riders. Ride safe. Good. Pansin tayo mga idol. Saya mag-ride. Dami tayo mga nakakasabay na mga iba-ibang riders mga idol. Ako solo ride lang kasi ako eh. Sarap dito. Woo! Picture.
Tuloy tayo mga idol. Daming pine tree. Ang lalim na ng mga bangin dito.
Rough road na dito. Ay hindi pala, semento lang na nasira. Kaya mabato na. Yun lang yung problema dito. Ano nangyari? Mahirap bandaanan. <clears throat> Sira-sira yung kalsada, no? <laughs> Buka natin. Ako. Hindi na makalusong ah. Mabato. Grabe pala dito. Ginagawa pa yung kalsada eh. Hirap na dito pag naplatan tayo mga idol.
Ah. Todo kayod yung truck. Siguro ito na yung ano. Yan ba yung view deck? Yung view deck yan yan? Yung Mapita View Deck. Mapita View Deck. Ayan yan, oh. Ah. Diretso na yata ako sa Mapita View Deck. Pero yan na yung Mapita View Deck, oh. Pero parang gusto ko pang puntahan yung ano. Gusto ko pang puntahan yung papunta dun sa ano, Daang Kalikasan mga idol. Try natin. So yan yung ano, Mapita View Deck. Mamaya dadaan ako dun. Ang ganda na sana dito, sementado eh. Hindi nga lang pa natapos. Woo! Adventure!